Minsan ay hindi lang basta gusto natin ay makukuha natin at kukunin natin. Dahil kailangan natin pag-isipan yon, hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlong beses, kundi higit pa sa sampung beses ang ginawa kong pag-iisip bago ko makuha ang minivan na to. Matagal ko nang gusto magkaroon ng sasakyan na katulad nito, pero ang problema, hindi tayo sanay magmaneho at napakalaking problema nun. Saan ako natuto at paano ako natuto magmaneho? Siyempre, isang katerbang payo ang kinuha ko sa mga kakilala nating sanay magmaneho. At isa si Salsita Moto T V sa tumulong sa atin sa ganong aspeto. Nagsisimula na noon paunti-unti ang ating negosyong Sounds and Light at si biyahe ni Bro ang katuwang natin, ang kanyang Tora Tora Hiace. Naging malaking part na ng buhay namin ang Tora-Torang ito. Lahat ng lakad namin ay siya ang aming daladala at si biyahe ni Bro ang drive. Lahat ng mga gamit na pwede namin ilagay dito ay nailalagay namin at napatunayan na namin ang tibay nito dahil nakakarating to hanggang Bataan. Kaya niyang akyatin ang Mount Samat. Akala niyo ba yung madali ko itong nakuha? Hindi. Akala niyo lang yun. At marami rin nag-aakala na cash ko itong binili. Walang ganun. Wala <laughs> tayong ganun. Mindset na ng mga tao na pag bumili ka ng sasakyan ay marami kang pera. Yun yun. Pero lilinawin ko lang sa inyo, utang din to. <laughs> Ginawan lang natin ang paraan. Kailangan kasi natin ng service sa ating Sounds and Light at sa iba pa nating mga gawain katulad ng business din ni Missus At nang dahil sa home credit, naging posible ang imposible. Maraming salamat sa mga ganitong pag-alalay, sa mga ganitong application at sa mga ganitong mga sistema. Kailangan mo lang naman ay magbayad ng tapat at maayos. At unang-una, advance. Huwag ka lang malilate, hindi ka magkakaroon ng problema. Dahil nga, dito sa home credit, para lang ako naghuhulog ng motor. Sabi ko nga sa inyo, ilang beses ko itong pinag-isipan. Hindi lang sampu, hindi lang labing lima, mahigit pa yata. Dahil di ba nga, ang isang bagay pag nabili mo na, ay mahihirapan ka ng panghinayangan. At manghihinayang ako sakaling sumabli ka sa mga desisyon na ginagawa mo sa buhay. At dahil dito, mas nakita ko ang mga positibong mga bagay kaysa sa mga negatibo. Oo nga't maraming bayarin. Pero ang magkaroon ng ganito ay napakaginhawa sa buhay, sa negosyo, sa pamilya, sa pagbabanda, at sa pagbablog. Ayan, ang isang advantage na merong Suzuki minivan ay ang matulog dito.
Sa oras na naitiklop ko yung upuan na yan, na nakikita nyo na yan, ayan yung mahaba na yun, no? Pag naitiklop ko yan, isa na siyang malaking kwarto. At pag naitiklop ko yan, lahat ng kagamitan ko na ginagamit sa sounds and light ay kasyang-kasya dito. Walang basa ng ulan, walang matagtag na biyahe. Ox na ox sa minivan na to. Kasi nga, Suzuki yan. Ang magkaroon ng ganito ay masaya. At the same time, nakaka-stress din. Dahil yung nakakaraan lang, okay ang takbo niya. Hindi ko alam na hindi pala to pwedeng makargahan ng mga bote-boteng gasolina lang. So nagkamali tayo ng pagpapakarga at doon nagsimula ang problema. Pero ngayon, naayos na naman siya. At pagpapasalamat ako sa mga taong tumutulong sa akin para naayos ang sasakyan na to at makakontak na rin ng kung sino ang tamang gagawa. Ngayon, kailangan natin itong alagaan ng alagaan para tumagal. At siguro masasabi ko na ito na ang pinakagusto kong sasakyan na nagkaroon ako. At kung papalarin man, magkaroon man tayo ng magandang sasakyan, palarin man na makabili tayo someday, magpapasalamat tayo sa Diyos doon. Pero hindi hindi ko makakalimutan ang mga bagay na dumating sa akin dahil napakalaki ng binago sa buhay ko nung matuto akong mag-drive at magkaroon tayo ng ganitong sasakyan, ang Suzuki minivan. Tama sila Boy P, tama si Mayor T V. Ang pagkakaroon ng Suzuki minivan ay para sa mga taong may mababaw na kaligayahan. Hindi mababaw na kaligayahan na yun lang ay masaya ka na, kundi dito pa lamang ay sobrang saya mo na. Nararamdaman mo na, nasakto ka na, wala ka nang hinihiling. Kahit second hand to, wala na akong mahihiling pa. Dahil naibibigay naman niya yung sayang dulot kapag nakasakay ako sa kanya. Naibibigay niya lahat ng gusto ko. At the same time, yung pagkakaroon ng ganitong sasakyan ay mahihirapan kong isipin dahil hindi naman talaga ako mahilig sa ganito. Pero dumating, kaya ilalaban natin. Sa mga susunod, sana ipagbigyan tayo ng panahon na mag-camping kasama tong sasakyan na to, magpalipas ng gabi kasama yung mga kaibigan. Siyempre, marami pang kulang sa sasakyan ko para maging camper van. Pero sabi ko nga, ito ay pang negosyo, pang pamilya, pang vlog, pambanda. Kaya maaaring hindi ko man to lagyan ng mga kagamitan na naka-fix sa kanya. Baka lagyan ko to ng mga gamit na ikakarga ko lang sa tuwing kailangan ko siyang gamitin. Kaya kung ikaw ay gusto mong bumili ng ganitong Suzuki minivan at maarte ka, naku, magtigil-tigil ka na. Pero kung masaya ka sa mga simpleng bagay na hindi mo na hinahanapan ng kung ano-ano, at huwag kang mag-expect ng kung ano-ano, Pero kayang ibigay ng Suzuki minivan ang kaligayahang hinahanap mo. Sa totoo lang, wala nang kulang dito. Isa na lang, ang power station. Kaya sana sa mga makakarinig dyan na pwede nating maging sponsor ng power station, Bluetti, baka naman. Yan lang ang kulang natin sa ating uh, van. At pwede na tayong lumarga. Dahil dito, kung meron tayong power station, pwede tayong magkape kahit saan. Pwede tayong tumugtog kahit saan. Pwede tayong mag-acoustic kahit saan. Pwede tayong magbigay ng saya kahit saan. So, mga bagay na dinagdag natin kay TikTok nung uh, nakuha natin, pinakamahalaga sa akin is ito. Para sa akin ito ah. Ayan. So, yan ang nagpapaalala sa akin na dapat ako mag-ingat sa bawat lakad ko. At ito, ayan. So, kahit nasa biyahe tayo, hindi tayo uh, nakakalimot magdasal, humingi ng gabay at biyaya. Magpasalamat sa lahat. So, pag meron tayong event, dito tayo natutulog. Yan. So, si TikTok is ka, kaya din natin binili ay uh, para sa, talaga ito para sa negosyo na nagtayo ako ng Sounds and Light. So, dito kasyang-kasya si TikTok. So, sinasabi ni iba bakit di, ang binili ko is yung open yung likod para madaling kargahan. Ang problema kasi natin dito pag open ang likod, eh, pag umulan, nababasa yung mga gamit natin. So, kaya mas pinili ko to yung old school na, na, na style ng ano, ng, ng sasakyan. So, yan, maluwag yung likod. Lahat ng gamit dyan, pasok dyan lahat ng gamit. So, wala tayong aircon, blower lang tayo meron. Pero, swak-swak naman to, wala talaga, mainit talaga ang panahon eh. So, etong si TikTok na to, ang nagbubuklod sa lahat ng gawain ko. So, lahat ng gawain ko, pasok si TikTok. Sa pagbabanda, sasakyan namin to ng Sunday Spree. Sa pagmomobile, sasakyan to ng mga gamit sa mobile. Kapag meron mga nagko-consult sa akin na kailangan kong puntahan, so, eto na rin yung dinadala ko dahil may mga dala din akong gamit. At pagbablog, lalo na, abangan nyo yan sa mga ano natin, camping uh, vlog natin, camping experience natin. Uh, sana magawa natin yun ng tama at uh, tulungan tayo ng mga tao na ini iniidolo natin, tinitingala natin pagdating sa pag uh, baban life camping. So, yun. Ang init. <laughs> Para makuha mo ang isang bagay, kailangan mo rin magsakripisyo ng mga ilang bagay. Marami kang pag-iisipan, kaya dapat mag-isip ka ng maayos. At kung gustong gusto mo talaga, kailangan mong kamadahin ang bawat oras, ang bawat minuto na mayroon ka para makuha mo kung anong gusto mo. Hindi lahat ng gustuhin natin ay makukuha natin. Pero pag pinagpursigahan natin yon, ginawa natin ang paraan, nagbigay tayo ng panahon, ay walang imposible. Dasal lang, dasal lang. Lahat yan ay makukuha natin pagdating ng panahon. Ito po si BASSventurez. Maraming maraming salamat. Kita-kits sa daan.